Hello mga Lods! For today's video, magre-repair tayo ng powder blush on. Ito yung powder blush on or cheek tint ni Eliza na nabasag. At uh, gusto niyang i-repair. Gusto niya, favorite niya to kaya gusto niya i-repair. So, gawin natin, tara! Since dalawa yung shade na to, no, sineparate lang muna natin yung darker at saka yung lighter shade. Gumamit tayo ng shot glass para i-separate yung dalawang powder. Gumamit tayo ng chopsticks para kunin yung powder. Ngayon kung di kayo marunong mag-chopsticks, pwede mo tiyan, thong, or kamay. Kapag na-separate na yung mga kulay, pwede na natin siyang durugin. Durugin natin ng durugin. Katulad ng gusto nating pagdurog dun sa kaaway natin. Add a few sprays ng alcohol para kumapit yung powder. Malalaman mong okay na ang consistency niya kapag medyo buo-buo na siya. Make sure linisin natin mabuti yung vessel bago natin ilipat ulit. Kapag naisalin na yung powder, pwede na natin siyang i-press. Ito pala yung dahilan kaya press powder yung tawag dun sa mga compact powder na ginagamit natin. Bakit kaya hindi na lang gigil powder? Total, gigil na gigil ka naman habang ginagawa mo to. So there! Parang bago ulit. Make sure to like, comment, and subscribe!